So yun mga idol, ito pong aso kong ito ay na-stroke.
Ano?
Yan.
Tidire pa naman.
Kung natatandaan
Ano ba?
Higa ka muna, higa.
nyo mga idol, yung huling upload ko nung
Higa, higa lang, higa.
Yan.
Humiga nga.
nitong video ng aso ko na naglalangoy pa siya.
Natututuan yung aso ko.
Huwebes po ng hapon yun nangyari nung siya ay naglalangoy.
Mamaya. Mamaya, higa ka lang. Higa ka lang, mamaya ka na mag-ano.
Tapos Biyernes na ng umaga,
Nasa labay.
Parang nasakit dito.
inabot po siya ng ganitong kalagayan.
Nagalaw na siya. Hindi ay na yan.
Yan, sa mga nakakarinig po nitong ating
Nagalaw na.
Tindi ng pulikat mo.
video o nakakapanood nitong ating video,
Nagalaw na siya kapag dito sa
paki-comment nyo po dito sa ating comment section mga idol kung ano yung magandang
ganun na. Sakit kasi yan.
Sarap na sarap siya, oh.
proseso o panghilot dito sa alaga kong
Nakatulog na nga eh, oh.
Oh, napapaiyak ko sa iyo.
aso. Kasi kaya mga idol, baka naman doon sa mga kakapanood, mga basher
Nakagano na eh.
Part na ng pamilya nandito.
natin dyan, suka yung ginagamit kong panghilot na dito sa aso
Ay, talaga pati nito. Talagang kahit saan ako mapunta, ay nasama ito ay.
Masakit na.
ko.
Alay, sa yung kabila mo.
Dahil mayroon kasing mga hayop din na nagkaganito ang kalagayan dito sa amin, baka ganun.
Dito, alay dito.
Yun po ang pinanghihilot din nila, suka, baboy, ganun din.
Opo, nagagalit oh.
So nakaka-recover naman po.
Yan.
Na ganyan oh.
Hindi,
Kaya ito na rin po
Masakit.
nagsiksik lang yan.
yung ginamit kong panghilot mga idol.
Masasaktan yun kaya.
Sakit ko naman. Hindi mo, nakagano na oh.
So hindi ko po alam kung ano yung mga dapat na panghilot.
Part of the family talaga eh.
Kaya ito yung ginagamit ko. Yan, sana po sa mga makakapanood po nito mga idol, yan, pakishare po yung ating video.
Ikaw paliguan ko ng ganyan.
At para naman po malaman nila, makita nila kung ano
Nakapunta kayo? Ano daw?
Ang dami ba
yung
Paano yan?
namin?
Paano?
kalagayan ng aso at mai-comment nila dito.
Para bagang na-stroke. Bakit?
May comment po dito sa ating comment section kung ano yung dapat na gamitin para gumaling po itong aking alaga.
Lupog na lupog ay, hindi nakakagalaw. Baka naman nabantukan. Hindi. Eh kung nabantukan to, hindi may mahihimas to. Sabi nga ni Eddie kanina. Sabi kung nabantukan yan, hindi mo mahihimas yan.
Ayan, talagang naaawa po ako dito sa alaga ko mga idol.
Masakit yan bawat pag ginahawakan. Eh hindi man oh. Eh hinihimas-himas ko ng todo ay.
Wala naman po akong sapat na
Paano lupog?
Baka dito, gawa sa
Oh. Parang
kakayanan o
pagligo kahapon.
hindi siya makatayo.
pamimira para madala sa
Parang lupog na lupog yung katawan. Kala mo na stroke.
Ay, yung brolyo ko.
Kasama ko pa yung kanina madaling araw.
mga veterinaryong
Nakadyan pa nga kaninang maga ito oh. Sa ano?
Court?
Sa court.
mga gagaling na maggamot
Sa court lang siya.
Makakabawi yan.
para sa hayop, para sa mga aso.
Tingnan mo doon kung mayroong ano doon.
So hindi ko po alam na ang aso
Dito
Eh,
po pala ay
makapainom.
parang yung nagbawag ako kanina.
nai-stroke din.
Nang.
Ayan, kaya sana po mga idol, sa mga makakapanood po nito, paki-comment po dito sa ating comment section kung ano yung dapat kong gawin.
Kay ano, pagkatapos ko kumain, binawagan ko si Bruce. Nakatayo pa yan eh. Tapos nung ano, maga-maga na, pagpunta ko dun sa court, dala-dala ko yung pang-volleyball ni Kila Kuya Mart. Nakita ko siya doon, tinatawag ko.
Actually, nag-google na po ako nung gamot na para sa
Hindi siya makatayo.
Pagod yun.
na-stroke na aso at mayroon naman pong lumabas na mga gamot para doon sa kalagayan ng alaga kong aso.
Hindi, ayos pa yan nung madaling araw eh.
So napainom ko naman po siya at na Nakainom naman po yung alaga kong aso.
Hindi ko kasi
So sinuggest po sa akin nung
Ano ba pang ano ito?
Inom mo ano may alaksan yung ano.
binibilhan ng gamot na isang beses lang sa isang araw painumin. So yun, napainom ko naman po siya
Paano yan, tito?
Sa mga pakiramdam ko to.
kanina. Kaya siguro bukas painumin ko uli yung itong alaga ko nung nabili ko sa
Gusto mo.
Tuloy, kamay.
bilihan, no. Yun po ay yung kinugil ko pa kasi hindi ko nga po alam kung ano yung
Isa lang.
Ayaw magpatabang.
ipapainom. Ayan, sana po mga idol, paki-comment nyo po dito sa ating comment section.
Paano ka?
Yan, para po sa kagalingan itong aking alagang aso.
Hmm?
View ano na yun eh.
Napakabait po nitong asong ito mga idol.
Nagbayad ano yan. Itong gusto ng viewers.
Napakabait po nito. Kung napapanood po ninyo yung mga binibidyo ko, yung mga ina-upload kong video na siya po
Oh? Huh?
Una ka rin?
ay lagi kong kasama sa dagat,
Papa!
Bini, nasa na yung Alaxan?
sumusunod siya sa akin sa dagat.
Papa!
Ikaw ha, tamo.
Ayan, lumalangoy po siya ng kusa. Kaya talagang ako'y naawang-awa dito
Pang muna.
Tanong, paano ko ito painumin sa iyo?
sa aso ko pag hinihilot ko to. Talagang halos natulo po yung aking luha mga idol.
Kailangan maano.
Kaya sana po paki-comment nyo po dito sa ating comment section kung ano yung aking dapat gawin
Parang na.
Pangangahin ko dito.
at dapat ipanghilot dito sa alaga kong aso.
Namamatay yan. Ah, kay ikaw kakatayin ko
So pag nababasa naman po siya ng balahibo ay nababasa naman po yung kanyang balahibo ay natagos naman po sa
Mamaya, mamaya.
Sinabi nang
mga buto-buto so sa kanyang ano.
Mas maganda niya sa ano, baso. Ano, yung ano, sa bao, kanaw na.
So ito pong nakikita ninyong ito mga idol ay yan po yung Alaxan na
Urno.
Mamaya, mamaya.
binili ko nung una.
Ay, hindi mahango sa baso.
Kasi hindi ko nga po alam at natapon pa, nabuhusan agad ng tubig ng aking pamangkin.
Dali-dali naman si Jumar. Sabi ko, antayin mo ano ko eh.
Hindi, Alaxan F.
So hindi ko nga po alam kung ano yung aking gagawin dahil awang-awa po nga po ako sa
Sa ano,
Sa
aso ko.
bao,
bao?
Kaya nabili ako ng Alaxan para ipainom
yung liquid na ano siya, tubig na talaga.
Saan yung bao dito?
doon sa aso.
Pag nganganyan, dali mo.
So
Nga.
Pandong yan.
hindi naman po nakainom ng ayos.
Binaw. Lagyan mo konti lang.
Ninong.
Kaya inilagay ko dito sa
Bo.
Tama na.
isang lagayan, sa bao, tapos nilagyan ko ng kunting tubig at ipinainom ko po sa kanya.
Hindi talaga makano yung paa niya, yung sa likod niya.
Sinupa ko. Kaya po nung ako'y nakapag-search na sa Google kung ano yung dapat na ipainom, at yun nga po, may mga lumabas naman po na gamot, at yun po yung aking ipinainom na
Yan. Parang kukunti ah. Natapon ay. Dami na siya natapon.
Bakit?
huli
Hindi, tira.
dun sa alaga kong aso.
Tira.
Sa ngayon po mga idol, yung aking alagang aso po ay malakas naman siyang kumain. Yun nga lang, hindi siya nakakagalaw, hindi
May lasa yan.
Lasa. Lasang gamot.
nakakabatok. Kasi parang umurong po yung dila ng aking alaga.
Uminom kang gamot. Inom, oh. Ayan, kunin mo, dali.
Parang umatras yung dila ng
Oh, inumin mo yan.
Bukahin mo yung bibig.
aso ko. Kaya
Itapat mo ano yung ano.
Yan, sana po ako po humihingi sa inyo ng advice kung ano po yung dapat gawin ko dito sa aking
Okay.
Diba? Inom?
alagang aso.
Galing mo talaga.
Humihingi po ako sa inyo ng
Ang bait mo. Inom mo yung gamot.
Andun yung hipon, kuha ka na doon.
kasagutan
Ayun ang hipon sa lamesa. Kumuha ka na lang ng ano mo.
<coughs> para po dito sa gamot na karapat-dapat na mailapat o maibigay ko dito sa alaga kong aso.
Si Ate Wing na maglalagay ng
Dito ka lang.
Yan. Sa ngayon naman po ay malakas naman po siyang kumain.
Hindi makano yung paa niya sa huli eh. Oh.
Sa hulihan talagang hindi makagalaw eh.
At
Oh. Gapang ngayon.
yan nga lang po ay talagang hindi po nakakagalaw.
Paano man yan patuto? Kapag ulo.
Ayan, nakikita nyo naman po. Pag ganyan-ganyan lang po yan, pausod-usod lang. Ayan, padapa-dapa lang na ganyan na talagang hindi niya maigalaw yung paa niya.
Dito ka ano. Dito ka, dito ka. Dito, dito, malalaglag ka dyan.
At kaya po talagang awang-awa ko. So sana po, pakibigay nyo po ako ng isang idea kung ano yung karapat-dapat na gawin ko dito sa aking alaga.
Diyan ka. Diyan ka lang ha. Lalaglag ka ha.
So panoorin nyo po itong video ito hanggang sa huli.
Para talagang na-stroke kayo.
Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol.
Babalikan kita dyan mamaya.
Baka mapamalaglag.